Arestado ang isang lalaki sa Baseco, Maynila, na sangkot umano sa nakawan ng tubig. Nang makita ng na may bit-bit pang baril, iyan ang ulat ni Vel Custodio. Hindi kinakitaan ng tapang ang lalaking ito matapos mahuli ng pulis sa Maynila. Walang walayan sa mga eksena niya noong Semana Santa dantaran raw niyang bit-bit ang kanyang baril habang naglalakad sa baseko. Naalerto ang mga pulis dahil nagpanik ang mga tao. Nakakita ko yung mga pulis ko natin, nagka, mga tao na And they were able to uh, ask yung isa ko sa tumatakbo kung anong dahilan. At sinabi nga ako na meron daw lalaki doon na, na may daladalang baril. At mukhang may kaaway. Our follow-up operatives was able to uh, maneuver ho, nakapag-maneuver ho na ginarabo nila yung tao. However, hindi ko na, na, na ano, na, na, immediately kasi yung pumalago, tumakbo. Nagkaroon ng chase, nahuli ko siya ngayon. Mabuti na lang at hindi pinutok ng suspect na nakilalang si alias JR ang hawak niyang baril na naglalaman ng walong bala. Itinanggi ng suspect na meron siyang baril kahit nakumpis ka na sa kanya ang armas. Wala po, wala po, po akong hawak ng baril. Pumiglas ka pa daw, hinabol ka pa ng mga polis. Hindi po yung totoo. Notorious ang nahuling suspect na si Alias JR, sangkot umano ito sa pinakamalaking nakawan ng tubig sa Baseco. Pinaghihinalaan din siyang suspect sa pagpatay. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng suspect. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.